Lakay, si Kasipag, tinuturuan kong magluto-luto na. Kasi malaki na siya eh. 23 years old na siya. Magti 24 na. Kaya tinuturuan ko siya magluto-luto.
23 pa lang po ako pa.
Ah, magti 23 daw pala. 23 sa March 15. Ayan. Ayan ang niluluto niya. Oh. Gulay toge. Ayan, si Kasipag. Tinuturuan ko yan. Para pagdating ng future, marunong na siya magluto ng ulam. Kasi alam niya lang lutuin, hotdog, pansit canton, noodles, itlog. Ayan, magsaing. Marunong naman na siya magsaing. Kaso, pag hindi mo turuan ng ulam na ganyan, paano kung wala ako? Anong uulamin niya? Hotdog, noodles, pansit canton. Yun na lang. Eh, kasi hindi mahilig to sa karne. Karne niya, yung pritong manok lang. Mga nilaga, mga tinola, ayaw niya nun kasi sabihin hilaw. Kaya ayan, magluluto siya ng toge. Ayan, pinapahalo ko. Ayan si Kasipag. Okay, nahalo na. Okay, sipag ni Kasipag. O, ayan oh. Niluto ni Kasipag na toge. Walang ano, toge yan, toge. Tignan nyo yung niluluto ni Kasipag, oh. Toge yan, toge. Paborito niya mga gulay. Yan. Isda, prito, pritong manok, pritong isda. Yan. Yan, si Kasipag, marunong na magluto. Basta't may mag-aalalay lang sa kanya. Yan. Yan ang finished product ni Kasipag na toge. Ayan. Okay. Okay na yan, Kasipag. Luto na. Kaya tayo. God bless.